Man giraray ako digdi sa Sitio Iwid, harani sa Salog. Hinahanap ko si Cha Puring. Ano pong name niyo?
Purisima.
Ah, Purisima Pahabera. Ano pong pinagkakaabalahan nindo sa ngunyan? Ano pong pinagkakaabalahan niyo? Trabaho, ganyan. Trabaho po ba kayo?
Mayo man trabaho.
Ah, so, bali, sino po yung kasama niyo dito sa bahay? Kayo lang po ba?
Eh, si Juben saka si
Ah, so may mga anak din po kayo. Bali, senior na po kayo?
Iyo.
Ah, okay. Bali, ako po kasi nautusan na pumunta dito para maghanap. And napaka-bless niyo po kasi kayo po yung napili ko para bigyan ng kahit konting blessing. And nanggagaling po yan sa Barangay Balatas. So, anytime po pumunta sila dito, hindi ko lang po alam kung kailan. So, yan po, nanay, napaka-bless niyo po.
Referee yan si Karen. Referee. Tapos. Siya po si Purisima Pabera, ay siya po yan. Yan na. O ba na po si Kagawad Jimmy Gomez, si Kagawad Tom Herman, si Kagawad, ano, Daryl. Pinakamagayon po si Kagawad. Sir, saan pangalan mo? Ah, di sa Balyo. Ano yung pala ng ano? Pasala ko kami, balik kami.
Sige na, Wagi.
Baka mga gatang. Maray na hapon po, yaon po kami digdi sa imo. Kaibahan ko po ang samong pag-iriba, si Kagawad Joey Gomez po, saka si Kagawad Dom Herman, saka si Karen Ulikino, ang samuyang iski, pinakamagayon na iski. Saka si Joby Millares po. Yaon po kami digdi. Nay, maray na hapon po.
Hali po kami sa barangay, mga barangay official po kami. Bistado mo po kami. <laughs> Yan po, ini po si Kagawad Joey Gomez, saka si Kagawad Dom Herman po. Igwa po kami sa imo ning maagang pamasko. Okay lang po sa imo?
Dakulang salamat na ka <laughs> dagdag pagbuhay.
Ayan. Igwa po kami digdi ning darang bagas. Ayan po, para po igwa ka lamang ning pandagdag pang kakan.
Iyo. Dakulang salamat.
Saka igwa po kami ning dikit na grocery. Yan. Igwa po kami digdi ning ano. Para sa imo po yan, Nay. Ayan po. Ano po masasabi mo, Nay?
Salamat na maray ta igwa anong grasya ta mayo man akong ano, paghanap, nakisaro lang ako sa aki ko.
Ay, iyo po. Pira na pong edad mo, Nay?
62 na.
Iya, yaon na po siya sa ano, sa mundo kang senior citizen.
Iyo.
Naka-apply ka na, Nay, sa senior mo, no?
Iyo po, hali pa man baga, ano.
Yan, salamat po sa ano, sa oras mo tinao mo man samuya. Ano po masasabi mo, Nay, sa samong pag-iriba? Edad mo ngunyan?
Ano, ma-63, naglako na 63.
Sisay po ang kairibahan mo digdi sa imong harong?
Si bunso kong aki.
Yan. Iniyo po, maski po bako pang panahon ning Pasko, yaon po kami digdi sa imo ta naaraman mi po na kaipuhan mo po ning ayuda hali. Kaya yaon po kami digdi si Kagawad Joey Gomez, saka si Kagawad Dom Herman, si SK Kagawad Karen Uliquino, para po tawan mi ika ning maski para paano pangsumpay buhay. Ano po, Nay?
Oh, salamat.
Ayan, may bagas po diyan, tas may grocery, may kape po, para igwa ka po ning pangdagdag lamang sa imong ano. Ano po masasabi mo, Nay?
Dakulang salamat na maray ta naayudahan kita kin pagbuhay. Ta kung mayo man aki ko, dai man ako makahanap buhay, mayo man trabaho.
Salamat ka po ki ano, ki Kagawad Joey Gomez. Ako po si Kagawad. Bisado mo po ako, Nay?
<laughs> Iyo po.
<laughs> Yan, pasalamat ka lang po sa grupo mi.
Salamat sa gabos, Kagawad.
Ayan.
Salamat naman.
Ayan, ipo tong saro si Kagawad Dom Herman po ito. Yan. Saka si Karen Uliquino po yan. <laughs> Okay po, thank you very much. Kaway-kaway naman dyan, ay.
Salamat.
Uto po ang camera ta. <laughs> Okay. <laughs> Thank you very much. <laughs> Sige po, Nay. Pamagsap
Sa gabos pong nagsuporta samuya, dai mi po sasayangon ang saindong tiwala. Yaon lang po kami digdiyo pirmi para makatabang sa saindo. Salamat pong maray. Asahan po nindo na pire-pirmi po kaming matabang, dai po kami masawa para saindo.